Hello, na-late ang lola ng pagbibideo. Kita nyo to guys. Oh. Niluto ni Lola. Oh. Ayan. Sarap. Ayan. Dinadali na ng aking apungol. Ayan guys. Kumakain na siya. Ayan oh. <laughs> Sarap daw. Ayan. Naka-imbento si Lola ng ulam. Kaya lang na-late. Hindi na videohan kanina nung ginagawa ko guys. Ayan oh. Ayan. Meron ng dumadali. Ayan oh.
Wala nang galamay isa.
<laughs> Wala nang galamay yung isa. Wala nang galamay guys. Ayan. Sarap pa naman.